Alas 12 ng gabi, tahimik ang baryo. May buntis na natutulog sa kubo nila, pagod sa buong araw na pagtatrabaho. Biglang may maririnig na malakas na pitik ng pakpak sa bubungan. Dahan-dahan, isang nilalang ang bumaba. Ang kanyang katawan, hati sa bewang, lumilipad na parang paniki na may matatalim na kuko at mahabang dila. At sa katahimikan ng gabi, isang sigaw ang pumunit sa dilim. Mga kaibigan, totoo ba ang manananggal o gawa-gawa lang para takutin tayo? Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Ka Elias, at dito sa channel na Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala, sabay-sabay nating babalikan ang mga kwento ng ating mga ninuno, ang mga kwento ng kababalaghan na hanggang ngayon ay hindi pa rin tuluyang nabibigyang linaw. Ngayong gabi, tatalakayin natin ang isa sa pinakakilala at kinatatakutang nilalang sa kulturang Pilipino, ang manananggal. Simula sa kanyang pinagmulan, paano siya manghuli, hanggang sa mga paniniwala sa iba't ibang rehiyon ng bansa tungkol sa kanya. Kaya umupo ka, patayin mo ang ilaw, at sabay-sabay tayong pumasok sa mundong nakakatakot ngunit puno ng hiwaga. Ang salitang manananggal ay galing sa salitang Tagalog na tanggal na ibig sabihin ay paghihiwalay. Kaya siya tinawag na manananggal dahil literal na natatanggal niya ang kalahati ng kanyang katawan. Ang itaas na bahagi lumilipad at ang ibabang bahagi ay naiiwan sa lupa. Maraming paniniwala tungkol sa pinagmulan ng manananggal. May nagsasabing ito ay sumpa. Isang babae na nakatikim ng itim na mahika at dahil dito ay naging halimaw na walang kaluluwa. Mayroon ding bersyon na nagsasabing ito ay namamana. Kapag kagat ka ng isang manananggal at nakaligtas ka, may posibilidad na ikaw mismo ay maging isa rin sa kanila. Sa Visayas, lalo na sa Capiz, kadalasang sinasabing doon nagmula ang pinakamaraming kwento ng manananggal. Kaya nga hanggang ngayon, kapag may nagkasakit o may kakaibang nangyayari, agad na naiugnay sa mga aswang at manananggal. Pero bakit buntis ang kadalasan nilang pinupuntirya? Ayon sa mga matatanda, ang mga sanggol daw sa sinapupunan ang pinakamasarap na pagkain para sa kanila. Ginagamit nila ang kanilang mahabang dila para sipsipin ang laman o dugo ng sanggol. Kaya maraming buntis noon ang natutulog na may bawang o asin malapit sa kanilang katawan, panlaban sa mga halimaw na ito. Isipin niyo, noong wala pang kuryente at puro lampara lang ang ilaw, napakadilim ng gabi. Wala kang maririnig kundi huni ng kuliglig at kaluskos ng mga dahon. Kapag may marinig kang malakas na pitik ng pakpak, hindi ba't kakabahan ka agad? Kaya hindi nakakapagtaka na madaling kumalat ang takot sa manananggal sa mga probinsya. Pero kung titignan natin, baka ang mga kwentong ito ay nagsilbi ring proteksyon para sa mga buntis. Para mas maging maingat sila, para hindi lumabas ng gabi, at para bantayan ng kanilang pamilya. Ang alamat, minsan ay nagsisilbing gabay para sa kaligtasan. Sa mga rehiyon, iba-iba ang paglalarawan. Sa ibang bahagi ng Luzon, ang manananggal ay minsan pinaghahalo sa aswang o tiktik.
Sa iba, pinaniniwalaang kaya ring mag-anyong tao, madalas ay isang magandang babae sa umaga, ngunit nagiging halimaw kapag sumapit ang gabi. Mga kaibigan, bago tayo magpatuloy, kung nagugustuhan niyo ang ating kwento at gusto ninyo pang mas maraming alamat at misteryo, huwag ninyong kalimutan na mag-like, mag-subscribe, at i-save ang video na ito. Marami pa tayong babalikan na kababalaghan. Sabi ng mga matatanda, ang manananggal ay hindi lang basta lumilipad na halimaw. Meron siyang paraan ng panghuhuli na talagang nakakatakot. Unang-una, kailangan niyang mahiwalay ang kanyang katawan. Gabi lang niya ito kayang gawin kapag malapit na ang kabilugan ng buwan o kaya kapag tahimik na ang buong baryo. Ang kalahating katawan na naiwan sa lupa ay iniiwan niyang nakatayo o nakatago sa madamong lugar. Ang itaas na katawan, kasama ang malalaking pakpak, ang siyang lumilipad para maghanap ng biktima. Ang pinakakilala niyang hunting method ay ang paggamit ng mahabang dila. Parang straw o parang hose na pumapasok sa maliliit na siwang ng bubong. Dahan-dahan itong lumalapit sa tiyan ng buntis at sinisipsip ang dugo o ang laman ng sanggol sa loob ng sinapupunan. Kaya nga maraming bahay noon ang gumagamit ng sawali o pawid, pero pinapatungan ng bawang at asin ang mga bubungan para hindi makapasok ang dila ng manananggal. Sa ibang bersyon ng kwento, sinasabi ring pinipili ng manananggal ang mga taong mahihina, may sakit, o natutulog mag-isa. Kapag madaling target, mas madali raw para sa kanya. At kapag nagtagumpay siya, walang maiiwan kundi isang bangkay na payat, parang natuyuan ng dugo. May mga kwento ring nagsasabing kaya nilang magpanggap bilang normal na tao bago sila manghuli. Isipin niyo, magandang babae sa araw, ngingitian ka pa. Ngunit kapag dumilim, siya pala ay halimaw na maghahanap ng laman ng tao. Kaya hindi rin nakakapagtaka na hanggang ngayon, maraming tao sa baryo ang takot pa rin sa mga estrangherang hindi nila kilala. Ngayon, ano ang mga panlaban? Ayon sa matatanda, ang bawang, asin, at langis ay pinakamabisang pananggalang. Bakit? Dahil ang mga ito raw ay may malinis na enerhiya na hindi kayang tiisin ng mga halimaw. Kapag pinahid mo ang bawang sa katawan, hindi sila makakalapit. Kung may asin sa paligid ng bahay, hindi sila makakapasok. At higit sa lahat, kapag nakita mo ang ibabang kalahati ng katawan ng manananggal, lagyan mo ng asin o bawang ang sugat sa bewang. Hindi na siya makakabalik at tuluyang mamamatay. May mga kwento rin ng mga taong nakakita ng kalahating katawan na iniwan sa kakahuyan. Kapag hindi agad siya nakabalik bago sumikat ang araw, matutunaw siya sa sikat ng araw at hindi na makakabuo muli ng katawan. Pero isipin niyo, mga kaibigan, kung gabi-gabi kang makakarinig ng pakpak na parang malakas na palakpak sa bubungan mo, hindi ka ba matatakot? Kapag natutulog ka at biglang may kaluskos sa kisame, hindi ba't agad mong maiisip na baka may halimaw na nakasilip sa'yo? Kaya nga, ang mga hunting methods ng manananggal ay hindi lang tungkol sa pagkain ng laman, kundi pati sa paglalagay ng matinding takot sa mga tao.
Sa takot, nagiging mas alerto ang mga tao sa paligid, at mas nagiging seryoso ang kanilang mga paniniwala. Sa bawat baryo, may kanya-kanyang kwento ng buntis na muntik ng maagawan ng sanggol, ng pamilya na nagising sa kakaibang ingay sa bubungan, o ng hayop na bigla na lang nawala na parang kinain ng halimaw. Ngunit tanong, totoo ba ito o bahagi lang ng paniniwala para palakasin ang komunidad at protektahan ang mga mahihina? Yan ang susunod nating alamin. Sa Capiz, may mga kwento na tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, may maririnig na parang malalakas na hampas ng pakpak sa bubungan ng mga bahay. Kapag may buntis, ang pamilya ay nagbabantay buong magdamag. May nakahandang asin at bawang sa bawat sulok ng bahay. Sabi ng mga matatanda, minsan raw ay nakikita nila ang dila na pumapasok sa siwang ng pawid. Kaya may ilan na gumagamit pa ng kutsilyo para tagain ito, pero ayon sa iba, biglang naglalaho ang dila at may maririnig na malakas na hiyaw sa dilim. Sa Negros naman, may mga bersyon ng kwento na hindi lang buntis ang target, kundi pati mga sanggol na natutulog sa duyan. Kaya daw nakalagay ang mga duyan sa tabi mismo ng magulang dahil baka agawin ng halimaw ang bata sa kalagitnaan ng gabi. May kwento pa nga ng isang pamilya na nagising nang wala na sa duyan ang kanilang sanggol at ang tanging bakas na naiwan ay dugo sa sahig at amoy ng asupre. Sa Cebu, may iba pang paniniwala. Hindi lang dila ang ginagamit ng manananggal, kundi minsan ay may kasabwat na ibon, tinatawag na tiktik. Ang tiktik daw ay parang espya. Kapag malapit na ang biktima, sisipol ito ng malakas. Ang nakakatakot, kapag malakas ang tunog ng sipol, ibig sabihin malayo pa ang nilalang. Pero kapag mahina na ang sipol, ibig sabihin nasa mismong bubungan na siya. Parang mind game na nilalaro ng halimaw para mas lalong kabahan ang mga tao. Sa Mindoro, iba naman ang bersyon. Ang manananggal ay sinasabing kumakain din ng laman ng patay. Kapag may namatay at hindi binabantayan ang bangkay, may posibilidad na biglang may nawawalang parte ng katawan. Dahil dito, nagkaroon ng tradisyon na hindi iniiwan ang mga patay magdamag ng walang bantay. Pero mga kaibigan, ang pinaka nakakakilabot na detalye ay ito. Kapag hindi mo alam na isang tao ay manananggal, maaari mong makasama sa araw-araw. Makakalaro mo siya, makakausap, makakatrabaho. Pero kapag dumating ang gabi, siya pala ay halimaw na nag-aabang ng pagkakataon. Kaya minsan, kahit kapitbahay o kamag-anak, pinaghihinalaan. Isipin niyo kung anong takot ang idudulot niyan sa isang baryo. Hindi lang takot sa halimaw, kundi takot sa isa't isa. Lahat ay nagiging kahina-hinala. At doon pumapasok ang tunay na kapangyarihan ng alamat. Ang paghulma ng takot sa isipan ng mga tao, at ang pagkakaroon ng mahigpit na ugnayan para bantayan ang kanilang pamilya. Kapag iniisip mo, hindi ba parang haunting method din yon?
Hindi lang panghuli ng laman, kundi panghuli ng tiwala at katahimikan ng isang komunidad. Mga kaibigan, sa susunod na bahagi, mas palalalimin pa natin ang kwento. Iisa-isahin natin ang iba't ibang regional aswang lore, at paano nag-iba ang kwento ng manananggal depende sa lugar sa Pilipinas. Gaya ng nasabi ko kanina, hindi isa ang kwento ng manananggal. Sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas, nagbabago ang itsura, kakayahan, at haunting style niya. Parang may sariling flavor ang bawat probinsya pagdating sa alamat ng mga aswang. Sa Capiz, ang manananggal ang tinuturing na pinakakilala. Dito nag-ugat ang reputasyon ng Capiz bilang home of the aswang. Halos lahat ng tao, kapag naririnig ang salitang Capiz, agad na iniugnay sa mga halimaw at kababalaghan. Sinasabi na sa mga malalayo at liblib na lugar doon, may mga pamilya raw na lahi ng manananggal. At kahit ngayon, may mga balitang kapag may kakaibang sakit, agad na sinisisi sa kanila. Sa Batangas naman, medyo kakaiba. Hindi lang buntis ang target ng manananggal, kundi pati mga lalaking natutulog sa bukid. Ayon sa mga matatanda, may kwento ng isang magsasakang nagising sa malakas na hangin at nakita niyang may malaking nilalang na nakasakay sa bubungan ng kanyang kubo. Ang sabi, muntik na siyang masipsipan ng dugo kung hindi lang siya agad nagdasal at tumakbo papalayo. Dito pumapasok ang paniniwala na ang dasal at pananampalataya ay isa ring panlaban. Sa Samar, ang bersyon naman ng manananggal ay halos kapareho ng balbalan o wakwak. Mas agresibo at hindi na nagtatago. Kapag lumipad siya, maririnig mo ang malakas na pagaspas ng kanyang pakpak at ang nakakatakot na sigaw na parang umiiyak na sanggol. Ang wakwak daw ay hindi lang lumilipad, kundi sumasalakay ng lantaran, kaya mas nakakatakot siya para sa mga tao doon. Sa Mindanao, may paniniwala tungkol sa ekek. Parang kapatid ng manananggal, ngunit higit na misteryoso. Ang ekek daw ay isang nilalang na mahilig ding manghuli ng bata at buntis. May tunog itong iek-ek-ek sa dilim. Kagaya ng tiktik, nililito rin nito ang tao. Kapag malakas ang tunog, malayo pa. Pero kapag mahina na ang ek-ek, ibig sabihin nasa tabi mo na siya. Ang ganitong paniniwala ay nagbigay ng mas malalim na takot sa mga probinsya ng Mindanao, lalo na sa mga baryo na malapit sa kagubatan. Hindi lang sa mga baryo, kundi pati sa lungsod, buhay ang alamat. Sa Maynila, may mga kwento noong panahon ng giyera na may mga sundalong nawawala sa gabi, at ang sabi, kinuha raw ng mga aswang o manananggal. Ang mga kwento ng matatanda ay parang laging babala, na kahit nasaan ka, may posibilidad na may halimaw sa paligid. At kung tutuusin, hindi lang sa Pilipinas may ganitong uri ng nilalang. Sa Malaysia, mayroong penanggalan. Isang babae na humihiwalay ang ulo sa katawan, at kasama ang kanyang mga bituka ay lumilipad para maghanap ng dugo. Sa Thailand, meron ding krashu. Halos kapareho ng manananggal, kaya makikita nating may koneksyon ang mga kwentong ito sa buong Southeast Asia. Kung babalikan natin, bakit kaya sa maraming bansa, iisa ang tema ng mga halimaw na ito? Halimaw na babae, lumilipad sa gabi at kumakain ng sanggol o mahihina. Baka dahil ito ay nagsasalamin ng takot ng lipunan.
Takot sa panganib ng panganganak, takot sa pagkawala ng sanggol, takot sa misteryo ng gabi. Pero para sa mga probinsya natin, higit pa sa simbolismo ang epekto. Dahil sa paniniwala sa manananggal, mas naging alerto ang mga tao. Mas naging malapit ang pamilya sa isa't isa. At higit sa lahat, ang kwento ay nagbigay ng misteryo at hiwaga na hanggang ngayon ay pinag-uusapan natin. Mga kaibigan, hindi lang basta kwento ang manananggal. Isa itong refleksyon ng ating kultura, ng ating paniniwala, at ng ating pagkatao bilang Pilipino. Sa Iloilo, may mga lola na nagkukwento na ang manananggal ay kadalasang hindi nakikilala sa araw. Minsan, kapitbahay lang na nakikipagsismisan, nakikikain, o nakangiti sa mga tao. Pero kapag may buntis sa baryo at bigla itong nagkasakit ng walang malinaw na dahilan, agad silang napaghihinalaang may lahing aswang. Dahil dito, nagiging mas matindi ang stigma sa mga taong tahimik, laging mag-isa, o kakaiba ang kilos. Ang alamat ng manananggal, bukod sa takot, ay minsan ring naging dahilan ng pagkakahiwalay ng komunidad. Sa Antique, may kakaibang detalye ang kwento. Ayon sa mga matatanda, ang kalahating katawan na naiiwan ng manananggal ay hindi basta-basta nakatago. Minsan daw ay tinatakpan ito ng mga dahon o itinataas sa puno para hindi makita. Ngunit kapag natagpuan ito ng tao at pinahiran ng suka, bawang, o asin, wala nang paraan para siya ay makabalik. Dito lumalabas na ang hunting ng manananggal ay may kapalit din na panganib para sa kanya, kaya't kung hindi siya mag-ingat, madali rin siyang mamatay. May kwento rin sa Leyte tungkol sa isang buntis na halos gabi-gabi raw ay binabangungot. Nararamdaman niya na parang may nakaupo sa kanyang dibdib at may malamig na hangin na pumapasok sa tiyan niya. Nang kumonsulta sila sa albularyo, ang sabi, may manananggal na sumusubok sa kanya. Pinayuhan silang maglagay ng luya, bawang, at kutsilyo sa tabi ng kanilang higaan. At ayon sa kwento, matapos nilang gawin yon, bigla ring nawala ang kanyang bangungot. Kung iisipin niyo, bawat rehiyon ay may kanya-kanyang kwento na sumasalamin sa kanilang pamumuhay. Sa mga lugar na maraming palayan at kubo, ang manananggal ay lumalabas sa gabi at lumilipad mula sa kagubatan. Sa mga lugar na malapit sa dagat, may bersyon naman na lumalangoy siya at nagtatago sa mga kuweba. Ang alamat ay laging inaangkop sa kapaligiran ng tao. At kung ikukumpara natin sa ibang bansa, makikita nating halos pareho ang takot. Sa penanggalan ng Malaysia, kagaya ng nabanggit ko kanina, isang ulo na may nakasabit na bituka ang lumilipad. Ngunit ang kwento nila ay may halong sakit. Sinasabi raw na ang penanggalan ay bunga ng mga kababaihang namatay sa panganganak at bumalik bilang halimaw. Sa atin naman, ang manananggal ay kadalasang resulta ng sumpa, kasamaan, o pamana ng dugo. Dito makikita na ang mga alamat ay hindi lang basta gawa-gawa. Nagsisilbi itong paliwanag sa mga bagay na hindi pa kayang ipaliwanag ng agham noon. Bakit may mga sanggol na biglang namamatay sa sinapupunan? Bakit may mga tao na biglang pumapayat at nagkakasakit ng walang dahilan? Ang sagot ng mga ninuno, baka may manananggal. At ito ang nakakabighani.
Hanggang ngayon, kahit modernong panahon na tayo, buhay pa rin ang takot at pag-usisa natin. Maraming vlogger at content creator ang nagbabahagi ng kwento ng manananggal. May mga kwento sa social media ng mga taong nakarinig ng kakaibang ingay sa bubungan o nakakita ng nilalang na lumilipad sa dilim. Totoo man o hindi, ang epekto ay isa. Ang matinding kilabot at hiwagang nagpapaikot ng imahinasyon ng Pilipino. Kaya mga kaibigan, hindi lang basta alamat ang manananggal. Isa siyang bahagi ng ating kultura, ng ating pagkatao, at ng ating pagkakaisa bilang komunidad sa harap ng mga bagay na hindi natin maipaliwanag. Mga kaibigan, matapos nating marinig ang mga kwento ng pinagmulan, paraan ng panghuhuli, at iba't ibang bersyon ng manananggal sa buong Pilipinas, isang tanong ang naiwan sa ating lahat. Totoo ba ang manananggal o gawa-gawa lamang? Kung titignan natin, maaaring ang manananggal ay simbolo ng ating mga takot. Takot sa panganganak, sa pagkawala ng sanggol, sa sakit na hindi maintindihan ng mga ninuno natin. Noong wala pang ospital at doktor, kapag may misteryosong pagkamatay, ang sagot ay halimaw. Kapag may babae na kakaiba ang kilos, agad na pinaghihinalaan bilang manananggal. Pero hindi ba't hanggang ngayon, dala pa rin natin ang mga takot na ito? Takot na mawalan ng mahal sa buhay, takot na hindi natin kayang protektahan ang pamilya, takot na hindi natin maipaliwanag ang nangyayari sa paligid. Kaya't ang alamat, bagamat hindi natin nakikita ang halimaw, nararamdaman pa rin natin ang presensya nito sa ating puso at isipan. Isipin niyo kung paano nagbabantayan ang mga pamilya tuwing may buntis. Kung paano nagtutulungan ang mga kapitbahay na magsindi ng apoy, maglagay ng asin at bawang, at magdasal ng sabay-sabay. Ang manananggal, bagamat nilalang ng takot, ay naging dahilan din ng pagkakaisa ng komunidad. At dito pumapasok ang aral, mga kaibigan. Hindi mahalaga kung totoo man o hindi ang manananggal. Ang mas mahalaga ay ang iniwan nitong marka sa ating kultura at kasaysayan. Ang mensahe ng alamat ay malinaw, kailangan nating protektahan ang mga mahihina, kailangan nating magbantayan bilang pamilya, at kailangan nating magkaroon ng pananampalataya sa gitna ng takot. Ngayon, balikan natin. Kung sakali mang totoo ang manananggal, isa siyang halimaw na kumakain ng laman at dugo. Ngunit kung titingnan sa mas malalim na antas, siya ay refleksyon ng kasakiman at kasamaan na maaaring nasa puso ng tao. Ang pagiging manananggal ay parang babala na kapag pinairal mo ang kasamaan, maaari kang mawala ng pagkatao at tuluyang maging halimaw. Mga kaibigan, kung may natutunan tayo ngayong gabi, ito ay ang halaga ng ating mga alamat. Hindi lang sila nakakatakot na kwento, kundi mga paalala mula sa nakaraan. Paalala na ang pamilya ang ating lakas, na ang komunidad ay mas matatag kapag nagtutulungan, at na ang pananampalataya ay mas malakas kaysa sa anumang nilalang ng dilim. Kaya sa tuwing maririnig ninyo ang pitik ng pakpak sa gabi, o ang huni ng tiktik sa bubungan, alalahanin niyo na ito ay hindi lang kwento ng takot, kundi kwento ng kultura at pagkatao nating mga Pilipino.
Ako si Ka Elias, at ito ang ating paglalakbay sa alamat ng manananggal. Kung nagustuhan niyo ang ating kwento, huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-share ang video na ito para mas marami pa tayong mapagsaluhang alamat, misteryo, at paniniwala. Hanggang sa muli, mga kaibigan, mag-ingat sa gabi, at huwag kalimutang magdasal.